Sa isang maliit na baryo sa gilid ng bukid, nakatira si Rico, labing dalawang taong gulang. Araw-araw siyang naglalakad papuntang paaralan, walang tsinelas. Dala ang lumang bag na pinagtakpi ng sinulid ng kanyang ina. Habang ang ibang bata ay dumadaan sa tricycle, siya naman ay nilalakbay ang tatlong kilometro sa ilalim ng araw. Hindi siya nagrereklamo. Sa bawat hakbang, iniisip niya ang kanyang pangarap.
Balang araw, makakatulong din ako sa pamilya ko.
Isang gabi, bumagsak ang ulan. Tumulo ang bubong at halos mabasa ang mga gamit niya. Pero kahit ganun, nagsindi siya ng lampara. Nag-aral siya habang ang paligid ay maingay sa patak ng ulan. Napansin siya ng kanyang ina.
Rico, anak, matulog ka na. Maaga ka pa bukas.
Opo, inay, konti na lang po. Gusto kong matapos ito.
At sa ilalim ng mahinang ilaw ng lampara, nakasulat sa lumang papel, "Ang pangarap ay hindi tinatablan ng ulan." Kinabukasan, pagdating sa paaralan, tinaasan siya ng kilay ng ilang kaklase.
Luma pa rin bag mo, Rico? Ang mahalaga, may laman ito.
Patuloy siyang nag-aral kahit kulang sa gamit. Tuwing may proyekto, ginagamitan niya ng lumang karton at tansan. At sa tuwing may paligsahan, laging pangalan niya ang naririnig. Hanggang isang araw, tinawag siya ng kanilang guro.
Rico, ikaw ang napili bilang kinatawan ng ating paaralan.
Hindi siya makapaniwala. Ang batang nilalait noon, ngayon ay ipinagmamalaki na ng kanilang baryo. Lumipas ang ilang taon. Nagtapos si Rico bilang isang inhinyero. Pagbalik niya sa kanilang baryo, ang dating baku-bakong daan na nilalakaran niya noon ay siya na ngayong pinapantay at pinapaganda gamit ang sariling kamay. Lumapit ang ina niya, may luha sa mata.
Anak, yan ba ang bunga ng mga gabing puyat mo?
Hindi po, inay. Ang tunay na bunga ng pagsisikap ay kapag may iba ka nang natutulungan.
At sa bawat daang tinatabasan niya ng damo, parang muling sumisibol ang pag-asang minsang iniyakan niya noon.
Ang tunay na tagumpay ay hindi nasusukat sa yaman, kundi sa kakayahang bumangon at magbigay ng liwanag sa iba. Sapagkat ang bunga ng pagsisikap ay pag-asa para sa lahat.